Apwera kan mga balawbagaw na ido, nagdadara man suboot nin perwisyo an stray cats nin huli sa pagkaykay nin mga basura sa nagkapirang barangay sa Naga City. An pagirumdom kan City Veterinary Office sa mga pet owner, aramon sa report ni Chris Novello.
Bako na lang suboot mga balawbagaw na ido ang nakakapirwisyo sa nagkapirang residente ngunyan sa Naga City. Magin an mga balawbagaw na ikos, perwisyo naman subot ang dara huli sa pagkaykay nin mga basura.
Lalalay. Wala na, kalat.
Si Yolanda kan Barangay San Felipe, nabubulaw subuot sa ribok kan mga ini urog na tuyong banggi.
Ribo ko na pagka, lalo na kung tubang kurahon na, kaya paano, kaya mapirwisyo mo rin talagang pagtuturog mo, maabala, mapupuyat.
Aminado man digdi an City Veterinary Office kung sain saro subot ang mga balabagaw na ikos sa mga dinadakop kan sendang stray catchers. Alagad may angat subot sa pagdakop kan mga ikos.
Although po, challenging talaga pag-abot sa ikos, sa masakiton man talaga dakopon si ikos. Saro din siya sa nagkakausa ng mga ito nga yung pagkalat sa basura.
Nagdadara man subot ini ning huma sa sulod kan komunidad, lalo na itong mga ikos na nagkakaykay nin basura. Sa ngunyan, sarong aldaw sa kada semana na sana subuot, nakakapagkondusir ng pagdakop ng stray animals ang City Veterinary Office. In kasong may madakop, tulos man subot ining pigdadara sa dog and cat pounding sa Barangay Carolina. Sa ngunyan, okupado ang 40 dog pound kan syudad nin 34 ido kun sain. Isa sa iraman mga nadakop na ido asin ikos sa euthanasia kung mayo magtubos o magampon sa mga ini sa loob nin 3 hanggang 5 aldaw.
Pigpapagirumdumin nga ni, manungod man po sa responsible pet ownership, bali two-way nga ni ito, maging responsable kita sa pag-apon ng basura, then maging responsable din kitang may sadiri kan si mga hayop.
Kaibanan si Carlo Abonita, Chris Novello, Balitang Bicolandia.